Halina't samahan nyo nga po ko. Matutulog tayo dito sa karton. Sige, tutulungan mo ako magpunas.
Opo, tutulungan rin po kita.
Sige, lagay mo na lang doon.
Sige po.
Hay, ang sarap-sarap talagang matulog. Maging hayahay sa buhay, no?
Uy, sana all!
Salamat na lang sa Lord dahil nagagawa pa nating matulog at magpahinga.
Wow!
Kung mapapansin nyo, matagal-tagal din akong hindi nakapag-upload ng video dahil naging busy tayo itong mga nagdaang araw. Kaya pasalamat tayo sa Lord dahil meron na naman tayong time para mag-upload ng mga video at makapagbigay ng tuwa at saya upang mapanood po ninyo ang mga video na ito. Sige, umpisahan natin ang umagang ito na merong tuwa, may saya at sigla na nanggagaling sa Diyos. Sige, tara na!
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Halina't samahan nyo nga po ko. Matutulog tayo dito sa karton. Ay, este, hindi po. Tayo po'y gagawa ng aking bahay. Magpipintura tayo at magmamasila po ng pader upang gumanda-ganda naman po ng koonte ang aking tinitirahan na ito. Sige, umpisahan na natin magbakbak ng lumang pintura na ito sa mga gilid-gilid. Yan. At binabakbak ko na nga po yung mga dating pintura dito dahil hindi na nga po sila makapit. Dapat natin tanggalin ito dahil kapag pinatungan kaagad natin ito ng panibagong pintura ay mababakbak din kaagad. Kaya yun, binabakbak po yung mga lumang pintura. Antabayanan nyo nga po kung anong kulay ang ilalagay natin dito sa pader na ito. Sige. Eto nga po pala yung pangmasila na ilalagay natin. Yan, gagamit ako ng skim coat at dalawang paleta para maikapit natin to sa pader upang kuminis-kinis na yung pader na ito. Sige.
Kung mapapansin nyo, makinis na yung pader at napinturahan ko na rin po yan ng puti. At ngayon, pinipinturahan ko na nga po siya ng green. Pero totally, ang tawag po sa color na yan ay cool mint. At napadaan pa nga po yung aking anak. Yun, sa totoo lang po, hindi po biro ang pagpipintura. At hindi rin naman po ito masasabi na madali ang pagpipintura. Ito po'y mabusisi na pagtatrabaho at maselan din naman. Kung titingnan po natin, kapag tinatrabaho po siya ng isang tao, ay madali lang. Pero, hmm, kapag tayo na po mismo ang siyang gagawa at magpipintura, ay marirealize natin na napakahirap pala nito.
Tomorrow. Ano yung sabi ni Lord?
Ano
Tomorrow will be anxious for itself.
Huwag na, hayaan mo na.
Bakit?
Ganyan ko na lang, oh.
Hmm?
Kasi bawat
Ganyan ko na lang.
Ganyan mo na lang?
problema may kasama siyang
Opo.
Hmm. Sige, tutulungan mo ako magpunas?
Opo, tutulungan rin po kita.
bawat
Sige, lagay mo na lang doon.
Sige po.
north may south, bawat west may east, bawat up may down, bawat cold may hot.
Go. Ah.
Lahat may kakambal. So ano kakambal ng problem? Hindi problem. Tanggapin mo. Ang problem niya, huwag mo solve yan. Kasi wala pa naman solution.
Dati yun, yung pusa palagi
Pero pag problem, may solution. Ito ngayon,
Hmm.
Pag gusto niya tapos,
yung problem niyo bukas, bukas palalabas yung kakambal niya na solusyon.
Hmm. Ginawa mo man ako mag ano eh.
tulungan.
Hindi ngayon.
Magpunas ng ano?
Kasi wala pa siya eh. Pero pag pinast forward niyo yung problem bukas, iniisip niyo ngayon, hindi niyo naman makita yung kakambal na
Hmm, sige.
Baka nanonood.
solusyon. That's why you worry.
Hmm.
Nanonood.
Hmm, sige.
Kaya ang tanong ko, may problema ba kayo ngayon?
Nagsalita.
Kaya mamamatay.